Kaya kapag may nakita ng mga jeep, sir, katulad ng ganyan, di ba? Parang may mga jeep sa harapan mo, no? Pag mga ganyan, sir, syempre, pag may nakita ka ng jeep, medyo alalay ka na agad sa brake, no? Kumbaga, slow down ka na. Kasi yung mga jeep na yan, bigla-bigla na lang huminto. Pag nakita ng pasahero yan, eh kahit mabilis ang takbo niyan, eh bigla-bigla na lang huminto. Kaya kayo, kapag may jeep sa harapan nyo, medyo alalay talaga. Kumbaga, advanced thinker kayo. Kasi di natin masabi yung galaw niyan, eh, paiba-iba ang isip niyan. Minsan bigla na lang hataw yan, minsan bigla na lang hihinto, no? Lalo pag maraming pasaheros, mayroong kaagawan sa likod ng jeep. Kumbaga, dalawa sila nag-aagawan, eh wala. Kumbaga, imbis na safe yung travel nyo, yung biyahe nyo, eh wala. Pambangga nyo pa, no? Okay lang kung jeep mabangga nyo, hindi. Ang sama minsan yung pasahero pa eh, na bumababa, eh, no, di ba? Bigla-bigla na lang huminto. Tapos minsan pag kababa ng pasahero na yan, eh bigla-bigla pa rin yung tatakbo ng mabilis naman, ayaw magpa-overtake, no? Yan, kaya pag ganyan, medyo alalay lang sa brake. Kasi kadalasan sa mga napapansin ko sa mga bagong driver eh, pag nakita ng jeep parang go with the flow lang, relax lang yung driving nila. Eh di nila alam parang <laughs> kaya pag nag-brake yung jeep eh wala. Pati sila napapa-brake din. Bigla kaya ako pag nag-drive din ako, medyo pag nakita ko ng jeep, medyo syempre alalay na agad sa brake, no? Yan, <laughs> delikado yan. Isa yan sa number one na kaaway ng mga driver, yung mga jeep na ganyan tulad yan, no, di ba? Pag nakita ng mga pasahero, hinto. Tapos bibilisan.